Paiimbestigahan ni Senador Ping Lacson bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairman ang background at kung sino talagang nasa likod nitong pumalpak na testigo ni Marcoleta, si Orly Guteza. Ang pumalpak na testigo ni Marcoleta. <laughs>
Binigyang diin ni SP Pro Tempore at Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson na mahalagang maisailalim sa full record check at maging background investigation si Orly Guteza. Ito'y matapos nga igiit ni Attorney Pechi Espera na falsified at unauthorized ang nakalagay niyang pirma sa sworn affidavit ng testigong si Guteza. Maaalala sa nasabing hearing ay pinresenta ni Senador Rodante Marcoleta si Guteza bilang testigo na siyang nirefer umano sa kanya ni dating Representative Michael Defensor. Sa sworn affidavit na nasabing testigo, nagpakilala siya bilang dating miyembro ng Marine at dating security consultant ni Representative Zaldy Co. Naglapag din ito ng mabibigat na alegasyon laban kay Co at maging kay dating House Speaker Martin Romualdez kung saan sinabi niya na nagde-deliver raw sila ng basura o maleta na may laman ng pera. Anya, bawat maletang ito ay nasa mahigit kumulang 48 million pesos din ang laman.
Dahil nga sa palpak, yung palang present na notarized document o sinumpaang salaysay doon sa pagdinig ng Senado, peke pala yun. Sabi ng nagnotaryo na abogado, hindi niya yun ninotaryo, hindi siya na gumawa nun. Yung mga notarial details doon, hindi raw totoo. So ngayon, nalalagay sa alanganin si Marcoleta at saka si Guteza. Pinatawag ng DOJ si Guteza para i-verify doon sa kanyang mga sinumpaan, pero hindi nga sumipot eh. <laughs> Sabi ni Mike Defensor, tinatago daw ng mga pinoprotektahan daw ng mga kasamahang Marines. <laughs> Yan ang problema. Pero sabi ni Senador Ping Lacson, hindi pwedeng palampasin yan. Iimbestigahan nila yan. Oh, kaya yung misteryo ng affidavit na ng witness ni Marcoleta, iimbestigahan ng Senado. Yan. Pero hinihiling or nire-request ni Senador Ping Lacson sa Manila Regional Trial Court na kung pwede, imbestigahan din ng Manila RTC kasi alam niyo mga kabunyog, mga kabayan, abogado, kapag nagnunotaryo ka, mayroong specific area ka lang na saklaw mo. Ibig sabihin yung jurisdiction mo, kung saan ka nag-apply. Halimbawa doon, nakalagay na sa Manila ni notaryo yun eh, ni Attorney Espera.
Pichi Espera ba yung nagnotaryo? O, sa Manila, ang nakalagay doon, City of Manila. So ibig sabihin, ang Notarial Commission o yung kapangyarihan o authority ni Attorney Espera na magnotarize ay doon sa Manila. Ay ang nagbigay sa kanya ng ganong kapangyarihan na magnotaryo, notarial authority, ay ang Manila RTC. Eh kung na-violate yung ganon, ibig sabihin, kumalat yung ganong notarized document na defective pala at pineke, ay dapat imbestigahan yan ng Manila RTC. Hindi pwede yan. Kaya lang, hindi naman pwedeng utusan ni Ping Lacson ang Manila RTC kasi ano yan eh, hiwalay na branch ng gobyerno yan, judiciary yan. Pero siguro nakarating naman na sa Manila RTC to kasi ano to, alam naman nila yan na pinag-uusapan na yan, na yung notarized document na yan na pineke pala at nasa jurisdiction niya ng Manila RTC. Siguro motu proprio, mag-imbestiga ang RTC at magpapaliwanagin itong abogado ano ba talaga ang kumpletong detalye niyan. Yan ang pwedeng gawin nga naman ng Manila RTC tungkol dyan. Pero hindi rin naman hanggang ano lang yan, request. Hanggang suggestion lang yan. Hindi naman pwedeng orderan ng Senate Blue Ribbon Committee ang Manila RTC. Pero ano talaga ito? Siyempre nasa kapangyarihan ng Manila RTC na imbestigahan yan kasi sa kanilang jurisdiction yan. At pagpapaliwanagin itong si Attorney Espera. Totoo ba na talagang yung notaryo mo ay hindi naman pala ikaw nakapirma? Bakit nangyari yun? Sinong nakapirma doon? Anong nangyari doon? O yun, mahalaga ngang malaman yun. Ito naman kasing sila Marcoleta, <laughs> saka sila Mike Defensor. Ang dali lang naman magpanotaryo <laughs> niyan. Kahit naman sinong abogado, pwedeng magnotaryo niyan eh. Ha? O kaya, di ba may mga abogado naman sila sa mga DDS o si Attorney Topacio, si Attorney Jimmy Bondoc, attorney na rin yung singer na yun eh. O, si Vic Rodriguez, abogado. O bakit hindi na lang silang nagnotaryo? Bakit hindi na lang silang nagnotaryo? Eh, nagpanotaryo pa sila sa iba. Tapos pineke pa. O yun, di problema tuloy. Nag-present na sila ng testigo sa pagdinig ng Senado. Sabi ni ano, surprise witness. O, eh, ang problema, kaso surprise-surprise nila. Yan ang nangyari. O, wala, parang wala ring silbi yung present nilang testigo, nasira yung kredibilidad. Sayang. O, kung totoo man ang sinasabi nun, sayang kasi nasira na yung kredibilidad eh. Dahil lang dun sa na piniking notarized na document. O, yan ang problema <laughs> dyan. Yan ang problema dyan.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.